Hello guys, good afternoon everyone. For today's vlog, ako sa nahiposon ang trapo, guys, kay murag kaulanon, uga-uga na ra ba siya. Dayon maadto ko dito sa kong tanom sa kuan sa alugbati kay ako ang tan-awon ang katong mga guwang na ba, pangwaon na to kay para mo kuan siya. Motubo na pud ang kanang mga batanon kay murag dili naman kani o kani di naman gud ni manubo ang kani mga ingon ani o sa kuno ni pang-ibton. Na guys. Kuan ba ni? Na guys, makita ra ko ninyo, guys. Ang dili ko makita. Ana guys, ako ni pang-ibton ang walay mga gamit. Nguan pa man siya, oh. Di man ko maklaro, guys. Uy, maputol siya. Anaon, anaon. Hawa, agoy! Na. Anaon na lang na ako, guys, o para maklaro ko. Unya, di ko na klaro ang kuan akong gipang-ibot. Pataka ra ni si kuan ba, si dagol og kuan ba, pangihi ba. Kuhaon ako ni mga laya ang kuan, guys. Alugbati kay di naman ni mo tubo. Para makuan siya, guys, ba. Kanang mahawan-hawan siya. Oh, daghan na kay nangamatay man ani oh. Sa kadugayon naman guni, guys. Putlo na nato. Uy! Guys, mamutlon. Malakaw meron taod-taod, guys. Naghulat pa kong banana kay naglantaw pa siya sa salida. Gubat man gud na sila basta gubat, guys, bayad kay na. Manon sa daw hapit naman to na human. Samtang naglantaw pa siya sa salida, guys, ako dire. Ako lang sa puning hinaynayon og ibot ning alugbati nga di na magamit. Ay, Jesus Christ. Pagpuyo mong dagula, magpuyo mong dagula, di mong sige kuang yahana. Tara guys, oh, di naman ni magamit. Ay, nauntay ning turok. Pero kuan naman gud ni gud kanang idara na nga alugbati ba. Una nga. Una. Akong buhok. <clears throat> Naligo og usab, guys, uy, kay grabe ka igang. Unya din ako mangimasa kay hapon naman oh, naligo ko.
Mga matay man ni, guys, kay kung mga iro ba. Lang pangkuanon. Mga apil-apil na kung dudong ay. Ay na pa apil-apil dong. Wa na diya dong. Mami ra. Wa wa. Apil-apil ko ni sila uy nga. Namili ta diri ko nga magapil-apil ko na akong mga doggy, guys, ba. Ito na iana oh kay para kuan. Kani wala naman siguro ni oh, kuan naman ni. Ito nang balion. Ano pa man ni uban oh, pero guwang naman siya. Dili ba? Ngara oh. Piliunon pa kay siya. Ay, gihatag di ang kuan ko sako. Piliunon siya, guys. Yung mga dahon. Ang mga liso, ako na ipangkuan dito sa ubos kay para muturok na pud ang liso. Ana na oh. Para guys, ang mga liso, ako na po na ipangkuan kay para muturok na po na mukuli. Bag-o. Sakit kay kong ulo eh. Ano ba dong? Wa kay nagkuan si mami oh, nag amo apil ka sa vlog. Ay, nagilabtik ako na gani nang gipangkuan nimo pa jung. Ah. Ngay siya kuan, guys, kanang alugbati. Basta yung nana iyang kuan, guys, mangay na siya alugbati. Ikaw dagol ka ang kalugbati dong ah. Dagol ah. Ito, nagulay man na, tambal na ninyo sad. Ikaw dudong gamay na kay lugbati dira. Nana dai lugbati sa dudong gamay, guys, mo ding wa na nagsinamok. Kani pangwaon na nato ni kay kuan naman ni na magsilbi. Wala ko katiwas og guna, guys, oy, kay na akong banana magsige na siya pamadlong basta mangguna ko. Labaw naghapon na mamadlong na siya kay mama buyagan daw. Muwa na lang pud ko ng guna. Ang dara oh, dara oh. Na nagsinagbot naman taon na dira oy. Sinabot ning duha magsigilag away.
Mao na ni. Kay para mailisan og bag-o. Kay kuan na man gud ni, oh, guwang na. Ang ipton na. Dara guys, oh, mga guwang naman ni. Anda na ko nailabay kay muulan unya maanod ra man na. So sige pangayo oy. Oh, nara oh. Dito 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 ayo diri kay nagkuan ko. Simbot sige pangayo. Na mga gahi naman ni. Dili na ni siya kuanon. Unsa ni oh? Biso.
Laki na pala ng tiyan yung puti, no?
Oo, Nay, ano na yan siya, malapit na manganak. Akala namin manganak na ngayon, kay palagi na mag-iyak-iyak na siya ba? Kawawa. Ito, ang ama. Maganda ang breed niyan kay mix ano man. Mix Labrador Husky. Ala, kinsa ni nanawag? Ay, yung kapatid ko. Dara oh, dara. Dara, oh, oh. Dara, dito, dito. Nagtawag ang akong igsuon, guys. Ang kato nang ihatag niya nga Xerox ba guys nga ikuan sa simbahan. Nya di na ko siya matubag kay nag-vlog pa ko. Nya ra ko manawag pag mahuman akong vlog. Na unsa ay nanawag man nag-vlog ta oy. Unsa mo kadudong ko sige. Ah. Big boss, big boss. Ano gawa mo, big boss? Mga guwang naman ang daan. Ano, mga guwang. Guys, guwang na guys. Oh. Tama na na eh. Mugara kong mga, oh, nagsinagbot akong mga iro guys, oh. Alugbati ka, nay. Oh, laki ng dahon nay, oh. Dito ko nilagay yun. Kainin niya yung ano. Dito ko nilagay yung iba kay yung lamunggay na ganyan naman gud siya, oh. Kana giano ko na lang dito. Dili boots. Mamatay na tambal na mo ni, tambal na mo ni. Amaw ka boots.
Na. Oo. Na, ano yan, Nay, buto, ano ko dyan. Hindi na ako nakatapos magguna. Kay nandyan si Rolly. Pag mag ano ako to sa labas, palaging mag ano, pasok, pasok kay baka daw maano na naman ako dyan, oh. Kay ano oras na?
Wala siya pasok.
Wala. Masa Lunes pa yun ang pasok kay nasa Zamboanga man ang boss niya. Hinatid lang man niya nung araw na yun tapos nagbalik siya agad. Giubo ka, Nay? Ano doon eh, lagundi. Serpentina. Gamot sa ubo yan. May Rolly gani kay giubo siya kay sa sigarilyo. Yan lang pinainom ko. Nawala na ubo niya. Kaya lang pait. Pait talaga. Ah, nara dong. Tadadada. Unsa man na ah? Tala na. Punta kami sa simbahan kay Hoy! Maglagay kami ng ano ba na yung St. Jude ba yun? Kung ano ang wish mo, matupad pag makumpleto mo yung araw lahat na 9 days. Kay ganyan din ang ginawa ng kapatid ko, si asawa ni Kabanyog at saka yung si Maricho. Natupad daw yung ano nila, wish nila. Kaya i-try ko. Punta kami doon kasi nandito man si Rolly. Hoy, saba! Yung mga buang man yung mga iruwa. Padulong na sila, May. Hawa! Ha?
Nana sa katedral.
Nag-video ko siya karon, na sila dito?
Tinawag mo sa cellphone.
Sa cellphone, cellphone number?
Oo.
Magsipan sa kutsinilas. Dili kayo ba mo tsinilas?
Kana dili man. Anak ko to.
Lisod pa magkuan ka, mag-Spartan. Pasigaon na to ang suga kay sa ni oras.
Si Manang naapo dito. Ah, maayo kay naasma na sila. Sayo lagi sila ning adto ron. Ay, alas 5 naman di ay. Naay misa ron.
Nag-short naman ka.
Pwede ra lang. Short lagi si Manang gahapon nag-apil og misa, di ba? Nag-short ito siya gahapon nagkuan.
Huwag ka bantay na ba?
Diro eh.
Ikaw, sleeveless. Bawal man abod.
Dili man sexy.
Saan pa? Sulod mo sa simbahan.
Ay, jacket na ako jacket dito. Guys, maadto mig simbahan, guys, kay naman dito kong mga igsuon mag-abot mi sa simbahan. Kay magkuan mi atong St. Jude. Butang dato. Sige na yung sugat sa gawas.
Wala pa.
Siga ada. Di ka di on ko ay. Di ko makita.
Nasa? Eh.
Tanaw mo na ako niya, wala na ako natubag kay nag-vlog ko. So guys, siri ra tataman, guys, kay manglakaw mi, guys. Unya mangita pa pud kog jacket, guys. Salamat sa inyong pag-support, guys, sa inyong pag-like and share sa akong Facebook page, Facebook account, sa inyong pag-follow og sa akong TikTok Reels og sa akong YouTube channel. So bye everyone. Amping nagtanan. I love you all. God bless. Bye.